Ay, may gumagalaw na.
Saan, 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 saan?
Ano? Cobra yun, cobra yun.
Ano? Ah, bagay lawat.
Woo!
Ah, pagkakuha pang mabalat yan.
Eh, babalot pa lang yan.
Oh, sige, tanggalin mo yan.
Yan nyo, baka may panliba pa.
Isa lang.
Isa lang. Baka ka ako dito, baka nandiyan sa tubo eh.
Hmm.
Eh, may kwan.
Hindi, kung nandito, nandito sa loob ng bakuran mo.
Hindi dati dito, sa kabila, sa isang ko.
Oo.
Malaki yung ano niya, hindi nakuha, hindi nakuha ni Jeff.
Pinagbalatan. Oo.
Ni Kamandag.
Kamandag.
Balikan ko po, tang, sabi niya.
Hmm.
O sige, balikan mo. Balikan, hindi pa rin niya nakuha. Pero nandyan lang siguro. Hindi.
Pinagbalat. Pinagbalatan ang nakita.
Oo.
Mm.
Kaalis lang. Kaalis lang daw.
Mm. Mga bro, uh, itong si Bossing, uh, si Parang Jimmy na tumawag.
Parang Jimmy.
Uh, nakakita daw siya ng mga bagong pisa. Palipat-lipat daw dito, nakakarating dito ngayon. Pinapacheck nila itong sa... Pinapacheck daw itong ano. Ito mula dito sa harapan niya. Ayan, sana matsambahan natin. Sige pare, titignan muna natin.
Oh.
Ay,
Next.
eh, takla ah. Hmm, Ano ay, takla.
Ha? Ha?
Ito, pakita natin.
Takla ko pala yun, no?
Ito yung ano. Takla.
Tayo ng aso. Tayo ng cobra.
Ito, tayo ng cobra.
Tsaka ang daming balat, oh.
Ayan.
Ayan, pinagbalatan, oh.
Na, mangga, no?
Tayo ng mangga.
Ikaw.
Ang gamit.
Ay, ano, tawak. Kaya ito.
Mm.
Nalaso ng mangga, lusaro. Linis.
Yan, balat eh.
Wala na.
Ilang buwan to? Eh, may gumagalaw na. Cobra. Ayan o, cobra.
Saan, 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 saan?
Ayan o.
Cobra yan, cobra yan.
Uy! Puta na.
Wala ningi.
Ba, dalawa.
Uy, dalawa. Ay!
Dalawa yan, dalawa.
Na, tapos na nang iklog ito. Oh.
Ay siya. Wala na, baka meron pa.
Ayun pa.
Ay pa, ay pa. Tatlo.
Ah, dami lawat.
Ay, pa, oh.
Woo!
Ay, sa kasalukuyan pang mamalit yan, oh.
Eh, babalot pa lang yan, oh.
Kunin mo yon. Galema, kunin mo. Galema, kunin mo. Uy.
<laughs> Wala na, pumasok.
Wala, darling. Masok, sige, tanggalin mo yan.
Tay, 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 tay. Ah, wala pa.
Ah.
Ay pa. Meron pa.
Ay ba? Ay, mayroon pa?
Pa? Eh, gumagalaw.
Ang dami!
Apat.
Uh, ang dami.
Yeah.
Babalot
Babalat yan, oh.
Ah, nagbabalat pa.
yan.
Apat! Ang laman! Oo! Ah. Apat! Babalat! Mag-asawa, magkakamag-anak. Woo! Sa pamilya!
Ito na, mga daming laman ng isang punso.
Yo, baka may panlima pa.
Tara. Woo! Hmm, tumatai pa.
Kumain. Magpapaparehas sila, ano?
Kaka kakapatid.
Apat na cobra.
Ayun, ito, ito, itong isang nagbabala na to.
Taba.
Kasakasama.
Paano natin trace?
May pinagbalatan.
Ah, meron?
I, i, maakyat na.
Baka, parang Alfred, baka yun na yung ano.
Diyan marami
Baka yun na yung
Baka da.
tumutubo kamote yung pinagsulungan.
sinasabi ko sa inyo na pag ganun-ganon sila, tapos may ano pa doon sa bahay.
Oo. Ano yung tumatawid lagi
Pero hindi nakita ni...
Mandag.
yung mga cobra?
Pero nakita ni Kamandag.
Ah,
Wala na pare, baka mayroon pa yan.
Wala na, natutunaw na yung puno ng mangga.
Hmm.
Ayun, natutunaw na.
Eh, bulak pare yan. Bulak sa mangga.
Bulak yun, bulak. Dami niyang balat eh. Pag pagkatapos yung mga tae, dami tayo na nga.
kasi, oo, kasi yung,
Sino unang naka...
So, ayan.
hindi kasi nung,
Nakita ni, ito, ito, nakakita kay Kwan.
Ah, si ano?
Oo.
oo, hindi, meron din kasi noon ng, ano, lupi doon sa pamangkin. Yung malapit sa
So, lagi pala nakikita yung mga kala nila.
Malapit sa bahay. Nagulat nga ako eh.
Pero hindi, ikaw, ikaw,
Kasi kinuha ko yung isa.
Ayan mga tropa.
Pagkakuha ng isa, may gumalaw na lang. Aro, dalawa sabi niyan. Eh nung, eh nung yung ano, yung puno, inaklan ng buo.
Pag-aklat na sa ano, yung
Putang ina, lumitaw pa yung dalawa nasa ilalim ng puno.
Uy, ang dami bunga dito.
Okay mga bro, ah, natsambahan natin, natsambahan natin isang punso na mapatay ang puno, nalulusaw na, apat ang laman.
Oo.
Isipin mo nga naman, oh.
Dami, no?
Wala, tumawag si tumawag si Boss Jimmy kasi yung mga bagong pisa nakakarating doon sa bahay niya.
Ay, thank you. Ay, hindi.
Nakakarating sa bahay niya yung mga bagong pisa dahil tag-araw, walang mainom siguro kaya nakakarating doon.